Tatanungin ulit natin si Mister Mister M V P ng B C A. Anong masasabi mo sa mga kapwa player mo na gustong maging M V P?
Ano, ah, mag-practice lang saka iwas ang sa pagbibisyo kasi maapektuhan yun ng paglalaro saka sa resistensya.
Yun! Thank you, Mister M V P. Okay, magandang payo yun.
Saka huwag kakalimutan mag-Rexona.
<laughs>
Yo, pwede na, tira!
Sira na.
Board mo! Board mo, Ado.
Dalawa rin. Eh, sa tabi.
Wala pala yung sira-sira na pala to.
Tay, di nila yung manukan to.
Ah.
Yan.
Doon patatakot sa manok.
Eh, paano yung ring? Gagrind rin. Gagrind rin.
Grinders, grinders.
Oo, oh, paboard mo.
Wala nyo pala, sira-sira na pala talaga yun. Buti napalitan na.
Parang liit na pala ang liit, no?
Hindi, parehas lang yan.
Parehas lang yan.
Yes.
Nasa babae.
Gapok na gapok na.
Roll.
Ganun mo daw, Day.
Parang liit, oh.
Hindi, ganun mo lang.
Yeah, testing mo.
Sakto yan.
Sakto nga na yan, nasa babae, kaya maliit.
Ako yan, ha?
Oh.
Oh, ah, malaki nga.
Liit. Ang liit eh, hindi kasya.
Maliit.
Oo nga, no.
Balik natin.
Tuan.
Oh my God!
Maliit.
Kanina pa nakita maliit eh.
Dat dapat pala naisukat muna, no?
Pwede na yan, pahirapan. Ito magagamit ang board. Hindi, pwede na yan. Abot na naman sa taas yun eh. Oo.
Dudugtungan na lang pag ganito, ito.
Hindi nga, hindi na dinugtungan. Abot naman sa taas eh, kahit labas yung bakal.
Ha? Hindi, pangit yun.
Maliit pala.
Ay, hindi. Eh, kesa wala paglaruan.
Lalagyan na natin plywood yung wala.
Paano kaya, paano kayong gagawin?
Not, tukol mo ito
Ibalik. <laughs>
Hindi, yung luma sira na. Kailangan pala nakuha yung sukat, ano?
Hey, ligo-ligo! Kaya, kaya niyo ba maglaro na walang board? Pwede na yan.
Nako. Hindi pala kasya yung ano.
Uy, baka bumagsak ang ano ha.
Maliit pala yung board na napadating, ano. Dapat pala naibigay yung sukat.
Jay, malis ka dyan, baka matibay, no? Hindi, pwede na yan.
pwede niyan ba? Wala kang pagpapako sa dalawang gilid.
Maliit nga, ano.
Ay, kapos na kapos pala, ano. Hindi pa pala pwede. Masasayang lang.
Papa board siya.
Ang laki ah.
Hindi pala standard yung napabigay sa atin.
trenta ata kulang.
Wala, tinipid.
Ito walang laruan. Eh, talaga walang pinaliit.
Yan, paboard mo. Kaya ka!
Pangit.
Hindi pwedeng ano, pag-igihin. Nga, isukat mo uli. Balik mo sa dati. I-sentro nyo.
Yan, yan, ganyan. Para maganda tingnan.
Ibig sabihin, lalagyan ng angle bar? Ah, ng flat bar?
Oo.
Sa pag napaboard ko to, sa bigyan mo ako lima.
Maliit pala.
Ten.
Ano, ikakabit nyo ba? O papapalitan natin?
Hindi, kakabit na pansamantala hanggat wala pa yung
Hanggat wala pa yung kapalit.
Ha?
kapalit.
Hanggat wala pa yung kapalit.
Ay, ikakabit muna hanggang... Eh, sayang yan.
Eh, matatagalan eh.
Mabubutas.
Matatagalan kasi.
Matatagalan, wala mapaglalaruan. O, sige, eh, di, sige, kabit nyo muna. Hihingi tayo ng ano, kapalit.
Grinder, grinder!
Di mo, baka pwedeng fiber natin.
Baka pwede fiber na, no? Hindi, yung, yung kasi yung unang request natin, kaso baka, baka yan lang yung available.
Bulukan.
Oo, oh, kabit na natin, tapos fiber.
Oh, para wala pating bulukan.
Wala nang bulok yun.
Kaya nga,
Matagalan nyo kahit.
Nag-grinder lang yan.
magre-request ulit tayo ng bago. Kapos pala, hindi pala standard yan nabigay sa atin. O, kabit ka, kabit, kabit.
Grinder.
Talaga tiraya,
Ano, ikakabit nyo ba?
Oo, oh, kakabit yan.
Ikakabit, no? Tas hanggat wala pa yung kapalit. Ah, sige. Para may paglaruan tong mga kabataan to.
Wala ka na dito. Wala mong grinder? Kasi yung grinder.
Ay, kakabit po.
Bro, serum kayo, bro.
Kakabit daw po nila hanggat wala pa daw yung kapalit para sila may pag, mapaglaruan.
Dito, may grinder yun ah. May grinder ka?
Ayan, tinatanggal na yung ano, yung ring.
Wala akong barya na. Ha? Ba't di ka kumain to?
Ayan, kinakabit na. Ano kaya lagyan ng ano yan sa gilid? Lalagyan pa sa gilid. Okay na? Hintayin na lang natin na magkaroon ng kapalit.
Lumutang na naman yan.
Kasi wala mang pa, walang mapaglalaruan talaga yun, no? Pero okay na rin yan, no? Kasi doon sa una, bulok. Ayun yung ring. Okay naman, di mo masyadong ano yun, no? Hindi, yung unang request natin, fiber. Kaso eh, wala yata sila available. Pero yan, tornilyo ilalagay. May tornilyo na. Washer. Meron na. Ab, sino bumili? Magkano?
Dalawa.
Kulang pa ng dalawa? Ito.
Ano eh?
Okay lang to, okay na to.
Okay na yan? Bibi, may, may pambili pa dito. May pambili ako.
Ganto ka mo may mga maririnig ka.
Hindi na, okay na to.
Okay na yan.
Okay na yan, ano, Groy?
Hindi naman lulusot eh.
Oo nga, okay na, okay na. Huwag lang bibitinan, ano. Kakabit na yung ring. <laughs> May suroho nga, ano. <laughs> Pero okay na yan, bago naman. Sigurado ako mapapalitan uli yan ng bago. Hindi lang napa-standard yung napabigay, no. Siguro hindi natin nasabi.
Teng lang, teng, kalahati eh.
Kabit na yung ring, bago. Okay, oh, ganda oh. Hindi. Ano masasabi mo dyan sa ring, saka sa board?
Maganda!
Maganda. Oh, ito yung M V P ng B C A. Oh, oh, Mister M V P, oh.
Dating M V P ngayon, maglalata.
<laughs> Maglalata ka na ngayon? <laughs> Oh. Hindi, ano masa ano masasabi mo dito sa court na tinayo dito?
Ano, ah, ayos.
Eh, M V P ka ah, di ba? B C Siya po yung B C A M V P. Oh.
Ayos kahit bit.
Hoy, ano sasabihin mo sa mga sa mga kapwa mo player na gustong matuto?
Ano, magsipag lang. Pag may gusto, may paraan.
Ah.
Pag ayaw, may dahilan.
Damihan mo na ang tornilyo dyan.
Ano pa, ano pa? Para maging katulad mo maging M V P.
Ano?
Ha?
Ano?
Huwag magnanakaw ng maga, laging gabi.
Ha ha. Kaya kinakabit na yung ano. Kasi wala mapaglalaro talaga yun. Pero okay na yan, maganda naman eh. Oh, di ba?
Sabi nga, men.
O, lagay niyo yung shock.
Tatanungin uli natin si Mister Mister M V P ng B C A. Anong masasabi mo sa mga kapwa player mo na gustong maging M V P?
Ano, ah, mag-practice lang, saka iwas ang sa pagbibisyo kasi maapektuhan yun ng paglalaro saka sa resistensya nyo.
Yun. Thank you, Mister M V P. Okay, magandang payo yun.
Saka huwag kakalimutan mag-Rexona.
<laughs>
Ako, ito na.
Oh, sukatin na para mapadala na yan. Yung ano. Oh.
Sukatin na to para yung suroho, mapadala na. Kabilaan po yan, oh.
Nice one, Foreman!
Go! Go! Ay, ring.
Capital Ate.
Maliit lang rin pala yung ring nyo.
Oo, maliit lang. Ayos lang din, parehas lang. Pero okay na yan kaysa sa luma. Mas okay yan. Yun nga lang, may suroho.
Puta kang bangko, ha!
Pero, ah, may parating pambola.
Oh, maganda pala kahit may suroho ah. Okay naman yan. Sige, okay na yan. Siguro pag nasira, saka tayo humingi ulit ng bago. Ano? Hanggat wala pang kapalit, yan muna. Hanggat wala pa.
Kahit ganyan suroho kulang, pero yung pagmamahal namin kay Kuya Guy, buo.
Ah, ayos! <laughs> Oh.
Wala, eh, kinapos sa budget. three K budget lang eh.
Wala. Sino, ano, sino nagsulat niyan?
Roy, kompleto yung mga wasak niyan.
Ha? Sino, sino nagsulat ng scoreboard? Ba't San Joan? <laughs> San,
Ay, nasa ni P, San Joan daw.
San Juan eh.
Sabi, sabi ni Pia, San Joan.
<laughs>
Hindi nagsabi na San Joan eh.
Siya nagbasa na ya, San Joan.
Ba't taga saan ka San Joan?
<laughs>
Hindi yung kaklase ko taga Module.
Mojo.
Dar, anong masasabi mo sa court natin ngayon?
Ayos, maganda rin. Kaso eh, may kulang pa.
Pero mas okay yan kaysa dun sa dati.
Oo.
San Joan. San Joan po yan.
Okay na? Oh, ang ganda no. Laruin mo nga, laruin mo.
Baka kulang pa sigpet daw, hindi kaya.
Okay. Okay, okay, okay. Muna, muna. Okay.
Ay, balik oy!
Tuwan-tuwa. Oh. Ayan, salamat doon sa nagbigay po ng board at ring kay E S L, kay Mayor, sa kay Kapitan. Salamat po. Yun lang. Oh, try mo, try mo, try mo.
Okay, miss, kailangan.
Oh, miss na, miss, miss. Ah. Di ba, di meron na paglalaruan ng maayos. Kaysa noong una, bulok. Yan, kahit miss roho, maganda. Oh, sige, hanggang dito na lang.